Bakit pakiramdam mong iba ka? Minsan, may mga pagkakataon na bigla kang nagiging mas aware sa sarili mo, sa iyong pagkakakilanlan, at parang napapalayo ka sa ibang tao o sa mundo. Ang mga ganitong kaisipan ay madalas lumalabas kapag tinatanong mo ang sarili mo tungkol sa iyong layunin, kahulugan ng buhay, o lugar mo sa uniberso. Hindi ito kakaiba, parang isang outsider ka, at naiisip mo na baka ang lahat ng nararanasan mo ay ikaw lang ang nakakaranas, at kapag nawala ka, mawawala rin ang mundo. Ang ganitong pag-iisip ay konektado sa ilang pilosopikal at sikolohikal na konsepto. Existentialism, isang pilosopikal na pananaw na binibigyang diin ang kalayaan, pagkatao, at pagpili ng bawat isa. Sina Jean-Paul Sartre at Albert Camus ay nagsaliksik ng mga damdamin ng pagiging alienated o parang wala kang kinalaman sa mundo. Ang pakiramdam na iba ka o para kang tagamasid lamang ay maaaring tanda ng existential detachment o pagkakahiwalay sa kahulugan ng buhay. Solipsism, isang ideya na ang tanging tiyak na umiiral ay ang sariling isipan. Ayon dito, ang mundo at ang ibang tao ay posibleng bahagi lang ng iyong kamalayan. Kaya naiisip mo minsan na, "Kung mamatay ako, mawawala na ang mundo," dahil sa solipsism, lahat ng nakikita at nararamdaman mo ay direktang konektado sa iyong sariling pag-iisip. Introspection at pagkakakilanlan: Kapag nagmumuni-muni ka, mas nagiging aware ka sa pagiging kakaiba mo o naiiba sa iba. Pwedeng mapatanong ka tungkol sa ugnayan mo sa mundo, at ito ay isang natural na proseso ng personal na paglago. Pero minsan, nagdudulot ito ng pansamantalang pakiramdam ng pagkalayo o pagkabahala. Konklusyon. Ang mga ganitong kaisipan ay bahagi ng malalim na pagtatanong sa sarili, na natural lang habang sinasaliksik mo ang iyong sariling pagkakakilanlan at lugar sa mundo. Maganda ring maging bukas sa ganitong mga tanong, dahil maaaring magdulot ito ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa buhay.